So, alhamdulillah, sa ating special feature ng pagpunta natin dito sa Makkah Al-Mukarramah ay ang ating Halal Road Trip na Al Baik, inshallah. Samahan niyo ako, titignan natin ang process. Nandito kami sa Abraj, itong clock tower dito sa may Makkah. At nandito kami sa food court, napakalaki at napakaraming tao. Pero ngayon po, special feature ng Halal Road Trip ang makabisita tayo sa Al Baik. At inshallah, uh, samahan niyo ako, tignan natin ang paligid, uh, tignan natin kung paano ang sistema ng pag-order at tikman natin ang kanilang classic nuggets na Al Baik. So samahan niyo ako dito sa Halal Road Trip.
Kapag nakapunta ka sa Makkah, hindi mo lang maririnig ang tunog ng adhan at makikita ang mataong pilgrim mula sa iba't ibang bansa. Maririnig mo rin ang isang pangalan na halos kasing kilala ng lugar mismo, Al Baik. Ang Al Baik Chicken ay hindi lang basta fast food. Ito ay naging bahagi na ng karanasan ng Hajj at Umrah mula sa mga Arab, African, Asian hanggang sa mga European pilgrims. Halos lahat ay gustong matikman ang kanilang crispy, flavorful chicken na may natatanging timpla ng spices. Makikita mo ang mahabang pila sa mga branch nila kahit sa gitna ng init at pagod dahil sabi nga ng marami, pabiro, hindi kumpleto ang Umrah o Hajj kung hindi ka pa nakakakain sa Al Baik. Ito ay naging simbolo ng pagkakaisa, isang simpleng pagkain na pinagsasalunan ng mga Muslim mula sa iba't ibang lahi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nandito na ngayon ako ngayon sa may pila para makabili tayo ng uh, Al Baik. So, titignan natin kung ano yung mga available na menus nila, ano yung uh, uh, mga best sellers nila, ano yung mga um, bibili natin inshallah para ma-food taste natin. Titignan natin ngayon yung ating uh, uh, laging hinahanap pag pupunta tayo ng Makkah, Madina, Jeddah. At inshallah, samahan niyo ako. Pipila ngayon ako dito sa may Al Baik. So natapos yung pila ko, uh, siguro mga fifteen minutes yon. Nakakuha ko ng number ng A eight hundred thirty-eight. And now they are serving, ang pinakahuli dito nakikita ko si seven hundred eighty ang nandyan sa may counter. So, uh, siguro mga seventy pa yung hihintayin ko. Mabilis naman, maraming staff, maraming crew. <coughs> Excuse me. Pero ang dami ring customer talaga. Dito na yung mga nagsiserve. <coughs> Dito na yung nagsiserve. Ayan, waiting tayo. May mga waiting dito. Yung iba nakapila na kasi malapit na yung number nila. Pero so far ako eight hundred thirty-eight at ang nandun is, ang sa A is nasa seven hundred seventy o seven hundred eighty. So more or less seventy, eighty, less than one hundred pa yung hinihintay ko bago ako makapunta. So ayan, medyo maingay. Alam mo naman mga style dito. Ayan ang ano dito para makakuha tayo ng order. Dalawa in order ko, yung burger niya saka yung classic niya na ano na nuggets. So wala dito yung mga broasted type niya, yung mga chicken legs, walang ganon. Naka naka ano na siya, naka chicken fillet na siya, no? Naka nuggets na siya. Then may burger dito, umorder din ako. So hintayin ko yung ang ano ko, yung aking order. Then let's see, no? Let's see kung uh, pararating ko sa inyo yung taste niya inshallah. So Eisa Javier pa rin po, Halal Road. Ayan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At ngayon ay pagkatapos ng almost thirty minutes, magbayad ka, pila ka, yung serve mo. Nandito na po tayo sa uh, Al Baik, inshallah. Ipo-food test na po natin. Tulad ng sinabi ko kanina, ang in-order ko po, una yung uh, double cheeseburger ito ng ano ng uh, Al Al Baik. Uh, Al Baik. Ito yung double cheeseburger nila. Ayan po ang cover nila. Tamang-tama lang, hindi siya sobrang laki tulad ng mga in-expect natin dito ng, ng ano, dito sa Saudi Arabia. Hindi siya ganun kalalaki. Pero tignan natin, buksan natin to una. Ito yung, mamaya na to. Ito yung double cheeseburger nila. Ayan siya. Ayan. So ito muna yung titikman ko, ano? Ah, nugget siya. Parang ang kanyang bread is para may pagkapandesal. Dalawa yung cheese niya at meron siyang nugget sa loob na dalawa. Ito po. Isa sa mga bestseller dito. Tikman natin, inshallah. Bismillah. Mm. Al Baik. Alhamdulillah. Masarap. Masarap. Yun ang masasabi ko. Mm. Creamy siya, yung cheese niya, solid. Alhamdulillah. Napakasarap. Ngayon, yung hinihintay na natin, ano? Of course, pag umorder ka dito, yung order ko, separate yung drinks. So, walang drinks na kasama to. Pero pag binuksan mo to, meron kang, uh, anong tawag dito? Tissue. Yung wet tissue, eto.
Ayan, Labbaik yan. Ah, Al, Al Baik pala, sorry. Al Baik. May dalawa siyang tissue na kasama. Yung wet ito, parang ano, um, wet na tissue. Then of course, yung burger bun nila na free. Ito, walang kanin dito. Ito ang sila. Yan. Then of course, ang legendary na Al Baik. Dati meron siyang broasted type, pero ngayon nuggets na siya. Yan. Ito ang pinupuntahan ng mga nag-uumra, nag-hajj dito. Ayan siya. Ah, meron siya sera. Isa rin sa, sa talagang pinupuntahan dito na wala sa iba ay yung dalawang sauce na kasama niya. Binuksan ko na to. May ketchup na napakasarap at of course, ang classic garlic sauce nila. Tikman na natin. Una yung fries niya. Top. Patatas. At bago pa siya, hindi siya luma. Pag-final na natin yung ating Al Baik Chicken. Maraming pinupuntahan to dito. Mga Pilipino, foreigners, kita mo kanina, napakaraming tao. Exclusive ito sa Makkah, Madina, Jeddah. Ewan ko lang kung nag-start na siya magkaroon sa Riyadh o sa ibang probinsya. Pero dito mo lang ito makakain. No? Karamihan ng mga balik Islam no, pag nag-uumra, nag-hajj, ito yung kinakain nila. Kaya naging famous ito dito sa Saudi Arabia. Ito na po yun, inshallah. So, pleasure ito na maging part ng Halal Road Trip na makabisita kami rito. No? So, inshallah, uh, sa mga bibisita rito, nandito kami sa may Abraj, yung pinakamataas na clock tower dito sa may food court, at kumain kami sa Al Baik. So, assalamualaikum warahmatullahi.
Sa pagtatapos, mga kapatid, ang karanasan sa Makkah ay hindi lamang tungkol sa mga ritual ng Hajj o Umrah, ito rin ay tungkol sa mga sandaling nagbubuklod sa ating bilang mga Muslim mula sa iba't ibang panig ng mundo. Maging sa simpleng pagkain gaya ng Al Baik, nakikita natin ang pagkakaisa, ang ngiti at ang kapayapaan sa puso ng bawat mananampalataya. Habang umuuwi ang bawat isa, dala ang pagod at kagalakan, nawa ay baunin din natin ang aral na ito, na ang tunay na biyaya ay hindi sa lasa ng pagkain, kundi sa alaala ng pagsasama-sama, pagkakaisa at pananampalataya kay Allah. Nawa ay tanggapin ni Allah ang ating mga gawain at bigyan tayo ng pagkakataon na muling makabalik sa kanyang banal na bahay. Jazakumullahu khairan. Eisa Javier po para sa Halal Road Trip.